Hello, hello, good morning. Ayan, kababalik ko lang, naglakad tayo. So, naka five thousand steps tayo. Ayan, I'm so proud. So, five thousand two hundred forty-three steps. So, another five thousand, uh, less than five thousand to go para sa ating ten thousand steps per day goal. So far, okay naman. Nahihit ko naman yung mga ten thousand steps per day. Kasi nakita ko siya online na kapag ginawa mo yun for thirty days, uh, may benefits. Um, so, ginagawa ko siya. Hindi lang for thirty days actually. Diretso na siya. So, dire-diretso ko na siya. Kung kaya ko, gagawin ko siyang ten thousand steps per day. So far, kaya naman. Ayan. So, naglakad tayo ngayon. Ang ganda ng panahon dito sa Canada, sa Greater Toronto Area. Uh, fall na, November na, pero mainit pa rin. So, kanina nung, nung lumabas ako, ten degrees Celsius, tapos sunny. Ako, I don't mind kung malamig kahit minus twenty pa siya. Basta sunny, nako, happy ako. Nakakalungkot talaga kapag madilim, kapag cloudy. Ang winter dito sa Canada minsan is, uh, cloudy, gray, kaya, kaya dapat pag, uh, maaraw sa labas, sulitin at, uh, lumabas at maglakad, maglakad agad. So, share ko lang sa inyo, uh, bumili kami last week ng, uh, modular sofa bed na ilalagay sa living room para may extra bed sa mga visitors. So, kasya doon dalawa. So, may na-discover kaming, uh, bagong, uh, store, Must, M U S T. Galing siya sa Quebec. So, yung, uh, yung mga furnitures niya, yung feel niya, kakaiba, ang ganda. Gustong-gusto na, gustong-gusto ko yung aesthetic, gustong-gusto namin. Hindi siya yung traditional na mga sofas. Actually, modern siya eh. Modern, ah, uh, kakaiba, hindi ko ma-describe. So, normally, di ba yung mga beds, yung base niya wood. Ito, yung base niya, ah, fabric na parang tweed, na parang nakaupo ka sa sofa, pero bed. So, ganun yung, may nakita ko mga ganun for the first time. Mga king size, queen size, tapos pati yung mga dining table nila, chairs, saka yung sofa bed, ang gaganda. So, marami kami tiningnan. Hindi traditional sofa bed ang binili namin. Maganda siya. Para siyang day bed na hindi mo na i-pull out, di ka na magfo-fold. Wala siyang arms para mas open. Tapos yung sandalan niya na-adjust. So, pwede mo siyang gawing, yung dalawang sandalan ilagay mo dito sa parang corner ng dulay yung sandalan, or pwede mong ilagay dalawa dito. Tapos pwede mong alisin yung sandalan para dalawang tao pwedeng umupo doon. Ang ganda niya, share ko siya, siya sa inyo kapag, uh, dumating na siya. So, nalaman lang namin kanina na na-ship na siya, early shipment galing Montreal. So, I, I love that store. Puntahan niyo kung may makikita kayo. M U S T, kung meron sa lugar niyo. I think marami siya sa Toronto, pero kakabukas lang niya dito sa Mississauga, sa may Heartland Center, sa malapit sa Seafood City. So, dati siyang Nordstrom Rack. Nagsara yung Nordstrom Rack at, uh, ginawang Must. Pasensya na kayo, medyo may sipon ako. <laughs> Sorry. Ah, hindi lang.
So, nung binili namin siya, ano siya, one thousand five hundred something. So, almost, yeah, one thousand five hundred ninety-nine. So, almost one thousand six hundred. Um, nung binili namin siya, sabi sa, sa amin ng sales associate is kapag nag-sale yan sa Black Friday, uh, i-adjust niya. So, natuwa naman ako. So, binili namin siya at regular price, pero binigyan pa rin niya kami ng fifteen percent off. Tapos, kakaano ko sa online, may nakita ako na Black Friday na daw. Ngayon, so tiningnan ko yung website ng Must, tas nakita ko nag-sale na yung mga sofa. So, hinanap ko agad-agad yung sofa na binili namin. Ah, Rublix ata yung uh, model ng sofa namin. So, nahanap ko. So, one six naging one three na lang. So, three hundred dollars off. On top pa nun, binigyan pa niya ako ng fifteen percent off. So, in-email ko siya. Tapos, tinawagan ko siya. Off siya ngayon, pero para itanong ko yung, ano, yung price adjustment, right? So, I mean, why not? I mean, kung i-adjust nila. Sinabi naman niya na i-adjust niya. Actually, ginagawa ko na yan before pa. Pag bumibili ako ng mga big ticket items. Even from twenty, thirty years ago, pag pupunta ako ng ibang furnitures o furniture store o appliance store, tinatanong ko, mm, nagpa-price match ba kayo? Or paano kung mag-sale siya? Let's say sa Boxing Day, yan yung sa Christmas. Or Black Friday nga ngayon, sa November, ima-match niyo ba? So most of the time, I mean, hundred percent of the time na mga na-encounter ko from personal experience, ina-adjust naman nila at binibigyan nila yung difference sa akin, binabalik nila sa akin. Actually, pag Pasko, pag nagre-regala ako, halimbawa, regaluhan ko mami ko ng, uh, vest. Uh, binili ko yun from Michael Kors before, before pa. Tapos tinatanong ko, paano pag mag-sale, diba? So, bibili, nagsha-shopping na ako before Christmas. Tapos tinatanong ko doon, sabi ko, paano pag nag-sale, adjust niyo ba? Sabi na, yes, i-adjust. Actually, nakalagay nga yun mismo sa receipt na ni, yung price adjustment, yung policy nila, yung refund, return policies. So, at least, ang kagandahan nun, hindi ka na nakikipag-agawan kapag Boxing Day kasi maraming tao doon, pumipila na sila sa labas, right? Saka baka maubos na yung size. So, maganda, bilhin mo na siya before pa mag-sale. At least, maganda yung experience mo, wala masyadong tao, walang pila. Makukuha mo yung size mo, makakakuha ka pa ng bago. Gusto ko yung stock sa likod, ayoko na naka-display. Tapos kapag pag na, ano na, nag-sale, I think within fourteen days, depende yan per store, right? Di ko alam yung iba, thirty days o fourteen days. I think mga within fourteen days. Yung iba, even after Christmas, mga January, pina-price adjustment nila. So, check yun na lang sa receipt. So, kapag nagsha-shopping kami sa Boxing Day, bumabalik ako sa store, tinitingnan ko lang kung nag-sale. Kapag nag-sale, Papakita ko lang yung resibo of and any product at ina-adjust nila. So, yeah, so napakaganda. So, tip yan sa inyo. So, just in case mag-shopping kayo, uh, i-check nyo at tanong nyo pati kung anong policy nila kapag nag-sale. Anong refund, exchange policy nila uh, sa mga binibili nyo para makatipid din tayo, di ba? So, yun lang. So, ngayon nga pala naglakad ako. So, hindi siya masyadong malamig, pero ayoko nang giniginaw. So, sinuot ko tong favorite uh, jacket ko, Light Down, Light Down Field from Lululemon. Ilang taon ko na tong, ano, pero hindi pa siya nagbabago. Love ko siya, favorite na favorite ko siya. So, meron siyang feather sa loob. So, parang built-in yung vest, di ba? Yung design niya. Tapos, tumataas to hanggang dito para malamig. Tapos, naka-hood para hindi ka giniginaw. So, very light lang siya, pero hindi ka giniginaw, right? Hindi ka giginawin. Pero ayoko nang giniginaw. So, nagdoble ako sa loob ng extra light downfield na jacket din siya. Super light, manipis lang yan. Pang mid-layer ko lang siya. So, binili ko yan sa Uniqlo. May mga feather din siya sa loob, downfield. Tapos naka-t-shirt na lang ako, yung aking black, black t-shirt na sinusuot ko everyday. Ngayon, kung ang, ang gust-, kagustuhan ko dito sa mga jackets na to, kaysa sa wool, kasi pag wool jacket uh, or leather, papadry clean mo pa yung mga wool, right? Ito, ilang beses ko na to nilaban sa washing machine. Tapos pag ida-dryer ko siya, lalagyan ko lang siya ng mga bagong tennis balls, tatlo, para pinapuff din niya yung, yung mga feathers sa loob. Para hindi siya nag, kasi nagka-clump siya, di ba? Nagbububuo. Kapag dinryer mo siya, lag-, nilalagyan ko siya ng tennis balls, kaya puffy siya. Saka hindi siya naluluma. Ilang beses ko na talaga nilaban, promise. Favorite na favorite ko to. Para ito yung everyday go-to jackets ko pag naglalakad. Ngayon, syempre, kapag winter, meron kang ibang mga heavy winter jackets. Yun yung hindi ko, yung mga, yung mga Canada Goose, hindi ko siya ni-, nilalabhan kasi baka masira. I think dry clean lang ata yun. Saka yung iba ko man jackets, ah, ah, ito lang pinang-araw-araw ko. Meron akong isang jacket na pinang-araw-araw na winter jacket. Yun yung, ah, Scotch and Soda na pwede ko siyang laban, ganun din, i-dryer at hindi siya nasisira. Pero yung mga, yung mga Downfield na Canada Goose, na Sandro, hindi ko yun, pinag-ingatan ko yung minsan-minsan ko lang suotin, hindi ko siya nilalaban. Pero ito, hundred percent, re-recommend ko. Happy ako, napakaganda. Tapos meron din akong gaiter na yung sa leeg lang para hindi ka pasukan ng lamig sa katawan. Imbis na magsa-scarf ka, kasi yung scarf bulky siya, di ba umaano siya, mahaba, tapos iniikot mo, tapos nilalagay mo sa loob, di ba? Pang winter ko na talaga yan. Pero pag fall lang or medyo hindi pa masyadong malamig, ito lang nilalagay ko sa, sa leeg.
Pwede mo siya pang cover ng face kung mahangin, tas masakit na sa mukha. Pag winter, pwede mo siyang iganon. Pwede mo siyang gawing toque. Tas pwede mo siya pantakip ng tenga. At pwede mo siyang gawing parang headband na kaganon. So, napaka-flexible niya. So, yun lang. So, November na ngayon, maraming mangyayari. Uh, Christmas season na. So, meron ng mga Christmas parade, may Christmas market, uh, Christmas tree lighting. So, dadalhin ko kayo doon. Papakita ko sa inyo. Uh, yeah, excited na ako. Excited ako sa fall. Ang sarap ng fall. Ang saya ng fall. Pero ngayon, nalagas sa lahat-lahat ng mga dahon. So, Christmas season na nakakita. Pumunta nga ako Starbucks kanina. So, nakita ko yung ano niya, yung cup niya. First time ko nakita to. Kasi Christmas na, no? Christmas na ngayon. Hindi lang yung regular cup. So, feeling ko nap- napaka-festive season na. Uh, excited na ako for Christmas. Excited na ako bumili ng mga regalo. At mag-shopping. At nakaka-happy lang kapag nakita ko ng mga Christmas decorations for sure. Okay, so yun lang for today. And see you on the next vlog.